Here is Dearcharotte. Welcome to Dearcharotte Channel. Live tayo ngayon sa ating sa Fidousa. Pan Panagia?
Panagia.
Panagia Fidousa. Ito yung, wait, wag mahintay muna tayo. <clears throat> Hello guys! Welcome to Dearcharotte Travel and Food Vlog. Live tayo ngayon. Here is Dearcharotte, your host. Likes, leave your comments. And nandito tayo sa Panagia Fidousa, kung saan yung sinasabi natin. Nandun na kami, nanggaling na kami sa church, sa loob. Kaya lang hindi siya pwedeng mag-live doon, hindi pwedeng mag-picture, bawal, bawal mag-video. Uh, So, dito lang ako sa labas. <clears throat> And makikita ko, pakita ko sa inyo yung eto. Meron ba tayong sounds? Yes, ito yung ito yung surroundings. Ito yan. Kung nakikita niyo sa taas, yung in-explain nila kanina sa amin, kapag uh, August six, dumarating na yung mga snakes. Dito sila, nakikita niyo yung taas na yan, yung pinakatore doon. Doon sila nanggagaling. Bumababa sila papunta dito sa church. And yung snake, nagtatagal hanggang, that is, came ano, August six until August fifteen. Yeah, wala tayo. Ngayon kasi September na, so wala na sila, umalis na. And this time daw kukunti yung dumating. <clears throat> So, um, sino nandyan? Yes. Um, hello Bea, Isabea, Fretchie Manalo, share nyo yung lives. Tapos ito yung na shops nila, may shops dyan. Napaka-importante at very miraculous yung uh, Yung ahas, nakita niyo yung dagat? Dati ng panahon na yon, may mga pirata dito, o, o, all over the ano, maraming mga pirata. Tapos dito sa monasteryo, may mga nakatira mga madre. Parang apat lang ata sila. I don't know exactly the amount. Then pinasok sila ng mga pirata. So siguro dyan sila umakyat, ano? Pinasok sila nila dito. Ngayon, sa nakakagulat na pangyayari, biglang nagdatingan ang maraming ahas. Pero yung ahas na yon, hindi sila yung katulad ng normal na ahas na tulad ng ahas na nakita nyo sa atin na may mga ano, may mga al, yung nakaka, nangangagat, nakakamatay. No, wala silang ganon. And then, natakot yung mga pirata dahil sobrang dami ng ahas. So, bali iniligtas nila yung mga madre. And then after that, natakot yung mga pirata, bumaba na sila, nag-alisan sila, bumalik na uli sila sa dagat. Ayun yung dagat. So, dyan siguro naglakad. Yan, diyan yan, oh. Tapos yun, oh. Yun, yun yun ang dagat. And since then, wala na nag-try na mga pirata na umatake dito. Diba? Napaka milagroso. And ipinakita sa akin yung itsura ng ahas. Yung ulo ng ahas, meron siyang cross. No? Meron siyang cross.
No, if if you truly believe that the original church is the Orthodox Church,
Then, then yung dila ng ahas, meron din siyang ano, meron din siyang uh, uh, cross, no?
research it, and if you agree and understand it, then get baptized. But in Germany, I'm not sure they're gonna do it for so a lot of pressure to do just this.
So, nandito yung nag-explain sa amin kanina. Nandito siya. Yung nag-tour sa amin at nagbigay ng mga information. Kaya lang nga, hindi pwedeng makuha yung mga picture sa loob. Of course, talaga naman ganun. Pero sa labas, pwede naman ako mag-picture, pwede akong mag, mag, ano, mag-live. So, pinayagan niya ako kahit sabi ko kahit thirty minutes man lang. So, naglalakad ako dito kung saan kami umakyat. Doon yung naka, naka, naka ano yung car namin sa taas na yan. Tapos bumaba kami dito. And then, pagbaba mo, iikot akong ganun. So, makikita mo yung harap mismo ng, ng church. At maraming ano ha, hindi lang yung ano, maraming gumagaling. Yung may mga mga sakit. Narinig niyo ba ako, guys? Narinig niyo ako? So, yung mga may mga may sakit dito, yung karamihan gumagaling. Kapag nagpunta sila dito, eh, tao sa puso nila yung pag, ano, pananampalataya. Yeah. May mga dumarating. Ayun yung, yun, yun, nakita nyo. Diyan, diyan gumagapang daw ang ahas pababa. Diyan nagsisimula. No?
Yeah, hi.
Wala.
Come over there. Down here, yes, please.
Meron lang sila libro, pero yung libro hindi ko pwedeng mapicturan. Sabi ko bibili ako ng isang libro para makuha kong picture, pero hindi siya sure. Alam ko yung mga ganyan, may mga copyrights din, no?
Yeah, you don't have to go that far back.
So kaya,
Yes.
yeah.
Yeah.
Ano, okay, narinig niyo ako. Ang daming ano, ang daming kinuwento niya na miraculous na nangyari dito.
You don't mind having your privacy because your clothes are very tight.
Merong
They're practically naked.
medyo stricto siya. American siya, yung babae na tour guide.
Champion athlete and dress like that?
Ah, uh, very good. Very good in English, of course, kasi ah, tapos dito ata yung para may sementeryo na sa likod.
Come on. You don't have to dress like that. You're not running races. Here.
Yan ang nakikita nyo, dagat yan.
It doesn't matter.
No?
You're not running a race to win awards.
Siya yun.
People have to look at your pride.
So I have to go. Sayang, kasi daw nitong year na to, bali tatlo lang daw ang dumating. Tatlo lang na ahas ang dumating. And nagwo-worry sila dahil noong karoon dito ng big earthquake, wala daw ahas na dumating.
You go around and I No, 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 rabbit, don't go rabbit.
So ngayon, pag ganun walang ahas na dumating, hindi magandang uh, pangitain. Pero this time naman may dumating, maliit, konti lang.
Exactly, yeah. And
Konti lang, nasa tatlo lang daw.
because otherwise
Kaya nung, nung ano daw, nung August five, uh, tinitingnan nila, nag-aabang na sila.
is this your first time here? She's still on holy ground.
Tapos nung umaga, nakita nila may isa, kaya natuwa sila at least kahit isa meron. Then later, after afternoon, padalawa, then the next day, tatlo. Dati kasi nakikita ko sa YouTube, ano nila, yung may mga nag-ano, nag-live uh, dito. Makikita ko talagang hawak nila yung ahas. Kaya kailangan ka pupunta dito August fifteen. Tapos bago daw nagkaroon ng COVID, ang dami. Marami. Later on, after COVID, konti na lang yung dumarating. Pero year before COVID, ang dami raw na ano, ang dami raw na dumating dito ang ahas. So ang daming mga taong nagpunta dito at pwede mong hawakan. Minsan nga pwede mong dalahin. Meron daw isang babae na dinala niya sa bahay yung ahas, tapos nilagay niya sa garapon. So akala niya, kung ilagay niya sa garapon, uh, mag-i-stay kasi fifteenth of August talagang aalis sila eh. Hindi, hindi mo mapipigilan talagang aalis sila. Nagulat siya kasi nung mag sixteen, akala niya nandoon pa sa jar. Nung tingnan niya, wala na. Pero close yung jar ha. Wala na daw. Talagang nagdi-disappear siya after August fifteen. Kasi dito August fifteen yan ang celebration ni Mama Mary. No, sa Orthodox. Orthodox ano, beliefs, no? Celebration. So, yan guys, punta tayo. Tingnan ko kung ano, makakaikot pa ako dito.
Nasa, ewan ko lang kung, kasi baka mamaya, sinabi niya sa akin pwede akong mag, ano, mag, mag-picture, mag-video. So, yan. Ito yung church. Ang ganda ng loob. Hindi nga lang natin siya pwedeng makunan. So, ito yan. Laki ng, ano, laki na naman ng, ng, ng puno. Laki ng puno, oh. Yeah. Ito pababa. Asas, ano, may pababa din dito. Makikita niyo yung mga ano nila. Ito naman, sementeryo. Ayan. Ayan, yung baba. <clears throat> Tapos, siguro pag, pag ano dito, pag summer, ding nagdadala, ay baka may ma, ah, baka yung pag nagmamas, o pag nagmamas, dito sila umuupo. Mamaya pupunta tayo sa shop para makabili kung ano meron doon. Baka makakakuha ako kahit papaano. Sana nga mag-i-interview ako dito ng isang local. Kaya lang wala akong makita eh, na ma-interview. Nakita niyo yan? Dito yung ano, no? Ayun yung dagat. No? So, yan. Ang ganda ng ano, ang ganda ng tanawin dito. Oo, nagdi-disappear siya, Stoneheart. Maliit lang. Maliit lang. Maliit lang yung ano. Maliit lang yung, hindi, meron daw maliit hanggang malaki. Hindi, merong maliit at tapos merong mahaba. Sabi niya nga pala, tinanong ko kung, kung maliliit lang. Hindi, meron daw ano, mahaba din. Ano? Oo. Hello everyone. Hello, Gabsel. Yeah, ang ano namin, ang mga two and a half, two hours, Grego, ang drive from Myrtos.
Hm, nicht so lang.
Hindi pala, hindi pala siya two and a half.
One, one and a half.
Yeah, one and a half hour. Yung from dun sa aming ano. Hello Giselle, dun sa aming tinuluyan. Dun sa aming tinuluyan. Si, si Papa Greg naghihintay. Say hello. Diyan siya nakaupo. Ako din. Lahat naman tayo, siyempre, takot sa ahas. Ako din takot. Pero, hindi ko lang, pero yung dito, talagang naano nila, nakita naman, inano naman talaga, um, kanila naman talaga yung chinek. Kasi siyempre, sa dami.
Harmless, harmless yung ano, yung ahas. Pag kinibo ko yung ano ko, yung camera ko, nawawala ng connection. Pag in-stay ko lang dito, nag, nag-ano, nagkakaroon. So, gusto ko sana dalhin kayo sa ibang ano, sa ibang place. Pag umikot ako, nawawala yung connection. Kaya siguro stay tayo. Pero hindi ako magtatagal sa live kasi nga uh, wala namang masyadong events. Akala ko nga uh, may matatagpuan pa kaming events dito kasi nung nakikita ko sa mga ano, sa ibang nag um, vlog, talagang ang daming tao, tapos hawak nila yung ahas. Pero alam naman namin na hanggang August fifteen lang yun. Na namin na pagdating dito, wala na yung mga snakes. Pero akala ko makakapas, makakapwede ako mag-video sa loob. Hindi pwede, syempre, napaka holy, holy place yung loob. Kaya naintindihan natin. Kahit nga mag-picture, pwede mag-picture, siguro kailangan kong bibili o magbabayad para maisama ko siya. Para maisama ko pagka nag, uh, nag-vlog na ako, kapag naggawa na ako ng story. And meron pa siyang istorya dito na ikinuwento niya. Doon ko na lang sa vlog ikukwento. Yung isang batang babae from Romania. Napakaganda ng kwento niya. Pinakita pa niya sa amin ng picture, kaso hindi ko lang pwedeng picturean. Pero napakaganda ng kwento niya. Napaka-inspiring ng kwento niya. Isang batang babae na mayroong, na mayroon siyang sakit, malubhang sakit. And then, malalaman niyo yung kwento. Ikukwento ko sa ano, sa vlog natin. Oo. Totoo ka. Totoo ka, Alea. Sacred place. Yes. Hello, Jeneline Milano. Yes, yes. So marami tayong napuntahan, no? At least mai-share nyo ito, istorya nitong, it is a very, ano, sa Kefalonia, is a well-known nito sa buong mundo. Pwede nyo tingnan yan sa i-google nyo. Yung nakita naman nyo yung pangalan, di ba? And uh, ng church, and then i-google nyo, makikita nyo sa Wikipedia and everywhere, makikita nyo yung istorya na totoong merong ahas na lumalabas dito. Ang story, ang story pati. Tsaka yung talagang ano, yung, yung namamahala dito, nagkwento talaga siya. May mga kwento. Tsaka may mga pictures, no? So it's very, ano, it's very Very inspiring yung mga kwento. Talaga na, na, na naluha ako doon sa kwento doon sa ano sa batang babae. Talaga na, na tumulo yung luha ko sa kwento niya. Very ano, yes, napakaganda ng kwento. And marami, hindi lang yun ha. Maraming ano, maraming marami siyang mga kwento, maraming mga mirak- miracle na nangyayari, no. Marami daw mga pumupunta dito, mga may sakit na gumagaling. Nawawala pero pa yung loob ng shops. No?
Okay.
No, okay. Hindi pala pwede ako mag-photograph.